From this to this. And after work, it's coffee time with family of Maricar. Eh, pag uwi ko ga naman, isinuot ko ng aking smartwatch at ito naman ang mensaheng ipinarating sa akin. Grabe siya, oh. Eh, nakahiga nga ako nung time na yan. Eh, gusto ko naman ako patayuin at mag-exercise. Ano ga naman, eh, katagagaling ko lang sa trabaho. Bukas na! And good morning, good morning, good morning. It's my rest day, kaya pagbigyan na natin itong ating relo. And malapit na tayo sa may amin at nilibot ko po itong maraming street na ito kasi dugsong-dugsong nga ito at ito naman hindi naman tayo naligaw. Aba, ay nakalayo at nakarami-rami ng lakad at ang na-burn natin. Wow, very good, very good, very nice, very nice. And meron nga akong trophy, hindi ko naman agad na-picturean. Nawala na, hindi ko na nakita. Ay, talaga naman naka 5,000 steps nga naman eh. O, diba? Nag-open na yung flower natin. And pag uwi nga at habang nagmamahinga ay tinapos ko nga itong ating Squid Game na ito. Ah, nakaano na ako, natapos na ako sa part 1, sa season 1, season 2 naman. Let's go! And next day, agad-agad. <laughs> Morning ang duty ng lola nyo. At yan, tingnan nyo naman ang buwan. Nasa isang bahay doon sa bundok. Ay, ganda naman ang view. Good morning. And after work ay may pagala ang lola nyo. Yes, hulaan nyo kung nasan tayo. At kasama natin ating mga ka-work. Andito nga tayo sa Eastbourne at i-witness natin ang sunset. Wow. At may pa-dinner. And syempre, before ang sunset, pictorial muna. Ayun naman, sa mga relo at bumili na rin nga si Maricar.
Wala ako! Tama yung pagkakano niya kasi yung parang Ay, nakuha niya! Left, right!
O, diba? Nakapag-parlor games pa nga at kung alam nyo lang anong oras dyan, ang parang mag-aalas 9 na yata o past 9 na, maliwanag pa rin. And ganun nga talaga pag summer, kaya samantalahin na yon. And pag uwi nga, naalala ko, 2 years na nga pala tayo dito sa New Zealand. At yan yung mga memories natin nung bago tayo pumunta dito. Pinoy nga naman. And take note, first time namin ni Rapa Boy sumakay ng airplane. At buti na lang naisip niyang i-clip yung cellphone niya sa bintana ng eroplano. O sa may nakita tayo mga picture, picture. Very good, very nice. At ang saya ng experience na yan. Grabe, hindi ko alam kung na mararamdaman ko pala yan. And so ito na, dito tayo sa parang airport yan ng Sydney. Tapos pumunta tayo sa airport ng Wellington. And syempre, excited, excited sa pangaon si Lolo. May pa-bouquet pa si Lolo. Yun naman. And happy second year na sa atin ni Rapa Boy. Grabe na to. Ang mga susunod pong video ay pawang mga professional lang ang kayang gumawa, kaya wag tutularan. Take note, wag tutularan!
And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye-bye.